Loyalista ni Marcos na ngayon ay kesyo anti-Marcos na. Mag-ingat tayo sa mga ganyan. Sabi ko nga sa inyo, kung meron mga P H D o kaya masteral pagdating mo sa propaganda, yan po ay si Bongbong Marcos. Yan po ang hari ng budol. Yan po ang pinakamagaling na magsinungaling, pinakamagaling na mamloko ng tao. Alam niyo kung paano ko nasabi yan? Simple-simple lang naman po, mga kababayan eh. Isipin nyo, pinatalsik na yung kanilang pamilya sa Pilipinas at talagang noon, nadiskubre na kaliwat kanan ng pagnanakaw ng kanilang pamilya. At sa ngayon nga, nahatulan pa yung kanyang uh, pamilya, yung kanyang, I think, yung kanyang uh, nanay na meron pang kaso na kinakaharap ngayon, di ba? Meron pang uh, mga guilty verdict na ng uh, hukuman. And yet, napabango niya yung kanyang pangalan at sobrang pabangong ginawa niya, eh, mantakin mo, nakipag-unity po ang uh, Duterte. Ganon niya napabango. Mantakin mo yun, ha? Ganon niya na na-manipulate.
Pasensya na mga kababayan ha, pero baba na tayo ng bahagya dito. Alam niyo po, matagal ko na pong sinasabi sa inyo na huwag po kayo maniniwala sa mga vlogger na anti-Marcos ngayon. Kahit nga po yung pulburon video na yan, hindi po ako pabor dyan. Doon sa video, hindi po ako naniniwala doon. Kaya sana mag-ingat-ingat po tayo. Ingat po kayo sa mga ganyan. Tayo mga Duterte supporter ay talaga mga nagpapakalat ng fake news.